Duha niyo, dalawang incident na nagkuan sila, no, nag-surrender. Yung una is from kuan yun, Dalagsaan, no, taga Libacao.
Libacao gid.
Ang dalawa naman, actually itong dalawa is mag-asawa to, no. So yung una ay lumapit sa atin barangay officials, no. Then nakipagtulungan doon sa ating detachment dito sa Dalagsaan, sa ating mga tropa na nandun sa area, then na-facilitate yung pag-surrender nila. So nung nalaman natin, immediately pinafacilitate natin yung pag-surrender nila at sa awa ng Diyos, eh, talagang nakuha naman natin, sumuko naman, no? At yung pangalawa naman na yung mag-asawa, mayroon ding nakapagsabi sa amin na gusto na rin nilang sumuko, no? So, ganun din. Though directly na sa amin yon, sa mga tropa na natin, no? Ganun pa rin, pinacilitate pa rin natin at ito nga yung mag-asawa ito, yung babae is buntis nga siya, no?
Okay, yeah.
So, sila, na-recruit sila 17 years old. So, kung titignan natin, underage, no? Then doon na sila nagtagal ng, yung una natin na surrender, yung from Libacao is kwan yun, 7 years, no? Then yung isa is 3 years. Ay, yung dalawang mag-asawa,
Libacao 3 din, sir?
Tapaz naman yung dalawang mag-asawa, no? Taga-Tapaz. 3 years din sila doon sa armado, no? Ganun po yung naging sequence nung pag-surrender ng dalawang, tatlo actually, tatlo sila. Yung mag-asawa at saka yung isang taga Libacao.
Nagkwento din, sir, kung paano talaga sila ni-recruit ng grupo?
Opo, number one po, nakapag-engganyo sa kanila is yung pangako sa kanila na matutulungan yung community kung sasama sila doon sa armado, no? Daming mga issue na nilatag. Siyempre, kung ikaw kulang yung kaalaman mo, kung sa Ilonggo pa na, mainto ka gid.
Mainto ka gid.
Oo, deception eh, deception. So, amo to, nainto sila, then nag-upod sila dito sa Hublag. Then, minor, no? Minor pa sila, so vulnerable, no? Yun, kaya yun yung mga reasons bakit sila sumama din. At maraming mga nilatag na mga deception na para lang sasama sila sa armado.
So itong mag-asawa naman, mag-asawa na sila bago na-recruit ng grupo, sir? Or
Actually, doon na sila
Tinatawag na hublag.
Hublag na asawa, no?
Hublag na nila.
Doon na sila nagkita. Actually, sa nung kwan pa sila, hindi pa sila membro, magkakilanlanay na sila, pero doon na gid sila nagkwan sa taas, no? Nagkaroon ng relationship, no? At kaya nag-asawa na sila doon sa, kinasal din sila doon sa Hublag.
Ang grupo din nila, ang hublag din ang nagkasal.
Opo, ganun po. So,
So, oo. With this, sir, sa mga ganitong pangyayari, sa muning nga kagainan, balitaman nga ang kampanya sang gobyerno, sang tropa, ta sang army, ara gid wa kulang.
opo.
So paano gid sila, sir, maengganyo sa aton sini nga taga 12 Infantry Battalion, especially aton sini mga tropa sa bilog nga Visayas area, sir?
Yes, sir. Ang isa sa nakuha nila, sir, is yung deception nga, no? Sila mismo nakapagpatunay na hindi totoo yung mga nilatag na issue, no?
Yun, oo.
Saan na yung sinasabi na matutulungan namin yung community, matutulungan yung mag-improve yung situation namin.
Pangako.
Kaya nakita nila for ilang taon sila doon sa walang pagbabago. Instead na matulungan ang community, sila pa naging pabigat, no? Naghihingi-hingi sila doon, kinukuha nila yung mga produkto ng ating mga pumuluyo dito sa lalong-lalo na sa mga upland barangays naton. So doon nila nakita. Then ito namang yun nga yung programa ng gobyerno, yung ECLIP natin, no? Enhanced Comprehensive Local Integration Program natin, no? Under sa Task Force ELCAC natin, no? Kung titingnan natin, nakita nila mismo na yung programa ng gobyerno na pwede nilang i-avail, no? Number one dyan is livelihood assistance, mga training program, may psychosocial seminar, at iba pang mga benefits na pwede nilang makuha, no? Bago sila integrate sa community, no? So sinisiguro ng Task Force ELCAC, lahat ng government agency na maging maayos ang kanilang kalagayan bago sila ma-integrate ulit sa community, no? So ganun din ang gagawin natin sa mga surrenderies natin ngayon, at mayroon na tayong mga nauna pa na beneficiary na ng ating mga programa, no? Sa kasalukuyan nga, mayroon ngang pinalabas ngayon na bagong programa ang ating presidente, yung Amnesty Program, no? Amnesty Program. Kaya kami nananawagan, no? Paulit-ulit po kaming nananawagan simula pa man noon na bumaba na sila at i-avail itong mga programa ng gobyerno. Yung Amnesty Program natin, habang nandyan, i-grab na nila yung opportunity. At palapit na yung Pasko. Sana sa ganitong panahon na Yung pangarap nila na makasama yung pamilya, matutupad na pag muli silang bumalik dito sa sabakan ng ating pamahalaan, no? At mag-benefit sila doon sa mga programa na ito.
Okay, actually, sa pagkaalam po natin, sir, eh, yung pag sinabi mong Army, NPA, parang gira lang ang nasa isip ng mamamayan. Hindi nila alam yung programa ng gobyerno. So that is why the government should also na i-manage lahat ng mga bagay at dapat ma-avail talaga ng especially mga ganitong klaseng tao sa bundok dito sa Libacao, sir.
Opo, sir. Yes, sir. Nakikita natin, sir. Kaya nga nag-create yung Task Force ELCAC. Kung titignan natin, hindi solusyon yung giyera. Ang solusyon natin, whole of nation approach.
Yes.
No? Lahat ng ahensya ng gobyerno, lahat ng agency ng gobyerno, mayroon silang mga programa na nakalaan para doon sa delivery of basic service. Yun naman yung pinaka-essence ng government, existence ng government, delivery of basic services. So, ang solution talaga dito is delivery of basic services. No? So, yun ang ginagawa ng ating pamahalaan ngayon. Lahat ng agency, no, nagko-collaborate, nagko-cooperate, no, para maihatid ang mga programang ito, ang mga serbisyong ito, doon lalong-lalo na sa mga upland barangays natin. Sa ngayon, napapasok na lahat ng, ano, mayroon na tayong mga, yung SBDP program natin, mga farm to market roads. So, yun na yung umpisa. Pagka nagkaroon kasi ng magandang infrastructure, yung produkto ng ating mga magsasaka na nandun, mas madali nilang maibaba.
Bababa.
So magkakaroon ng economic activity, mag-i-improve yung kanilang estado ng pamumuhay. Ganun po.
Yung napatay sa may Libacao, sir, kasamahan nila itong yung nangungulekta.
Surrender.
Opo, actually, itong mga nag-surrender ang nag-identify. Sila yung nag-identify kung sino yon, no? So, ikinakalungkot nga namin yung nangyari doon sa kasamahan nila, no? Hindi naman namin yun kagustuhan. Hindi rin kami natutuwa nagkakaroon ng ganitong casualty sa NPA, no? Kasi parehas natin na Pilipino. Kaya lang, in the course of our mandate, no, to conduct focus military operations at mag-respond doon sa report ng ating mga mamamayan, nagkakaroon ng ganitong engkwentro. But ulit-ulit naming sinasabi, lalong-lalo na yung natitira pa na nasa bundok, na huwag na nilang hintayin na mangyari pa yung ganitong sitwasyon, no, na magkakaroon ng engkwentro at mayroon pang masasaktan. Kasi baka maging huli na ang lahat, no? So sa ngayon, patuloy kaming nananawagan na Huwag na nilang tangkilikin yung armadong pakikibaka, no? At para tuloy-tuloy na, no? Tuloy-tuloy na ang kanilang pagbalik sa sabakan ng ating pamahalaan at mamumuhay ng maayos, lalong-lalo na nga dito sa mga panahon na ganito, no, na hinihintay natin na panahon ng Kapaskuhan, no?
Yes. Yes, oo.
Magbabagong taon. Saan ba tayo mag-spend pa ng another year? Doon sa bundok pa rin, takbo-takbo tayo, tago tayo ng tago, wala na tayong kinakain.
Bundok ko.
Ngayon, nakakaperwisyo pa tayo doon sa community, no? Kasi kukunin pa natin yung mga kakainin na lang ng mga mamamayan natin, aagawin pa natin doon sa ano.
Makipag-share pa sila. Oo.
So, para maiwasan na yun at parehas na tayong mamuhay ng tahimik at masagana, eh, mag-join na tayo ulit dito sa government natin.
So sa pagganitong
Grabe yung perwisyo at takot na dinudulot sa mga taga Libacao, no, dahil sa latest incident. So parang naisip nila na active pa pala ang NPA sa lugar na yan. Ano, sir, ang status ngayon ng grupo na yan dyan?
insurgency,
Ganito, no? Wala dapat tayong ikakatakot, no? Kasi kung titingnan natin, napakalayo nung incident, yung area kung saan nagkaroon ng enkwentro. Kaya nga sila nandun sa taas eh, no? Hindi na sila nakakaapekto sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao. Kung may negosyo ka dito, tuloy-tuloy mo lang yung negosyo mo. Kung mayroon kang mga activities dito, recreational activities, tuloy lang. Wala namang nagsara na establishment dahil doon, no? So ibig sabihin, hindi na nakakaapekto sa pang-araw-araw na pamumuhay ang presensya ng armado. Kung titignan natin, remnants na lang ito, mga natitira. Pwede na nating i-consider, actually kina-consider na natin sila na common criminals. Common criminals, bakit? Wala namang na ideology na pinaglalaban. Nandun lang sila kasi nga may makukuha pa sila mga extortion, no? Nagkakakuan sila na dahil may kaso sila. Yun ang nangyayari ngayon sa sitwasyon. Insurgency free ang Aklan. Tuloy-tuloy yun, insurgency free. Ibig sabihin nun, wala na silang community or barangay na infiltrated or influenced. Kung titingnan natin, opo,
dumadaan lang sila eh.
Parang daan lang sila.
ganun po ang kwan na wala silang basihan, wala silang guerrilla base na mataturing natin na pwedeng pagtaguan, na pwede silang ikanlong ng community. Actually, ang community mismo ang nagsusumbong sa kanila. Sa isang buwan, ilang beses sila na engkwentro, no?
Ang nagsusumbong noon is yung mga tao mismo sa community.
Mga tao doon.
Ayaw na ng mga tao sa community sa kanila. Bakit? Nagiging persuasion na nga sila. No? So yun ang walang dapat na pangamba. Napaka-peaceful po ng probinsya ng Aklan. Iniimbitahan namin lahat po ng mga negosyante, lahat po ng mga turista, no? Napakaganda. Mayroon tayong Boracay, marami mga resort dito sa atin, may mga tourist spot tayo na nasa bundok. Wala po, kami nga mismo po, nagko-conduct kami ng mga trail o hiking doon sa ano, kasama namin mga ibang mga kababayan din natin, no? Para ma-experience natin yung ganda ng kalikasan dito sa probinsya ng Aklan po. So, hindi po dapat tayo maalarma. Opo.
So, by the way, sa itong pagkakataon po natin, sir, sinabi mo kaganina, Insurgency Free na yung Aklan since 2011, eh, no?
Opo. Opo, opo.
So, ibig sabihin, wala nang silang lugar yung mga kapatid natin na mga, kung tawagin nila nung araw, ilahas sa kabundukan.
Opo. Opo, opo.
So, with this, malapit na rin at matapos na siguro ang pakikipagbakan ng itong mga New People's Army, sir, dito sa Visayas area, sir.
Actually, kung tapos na eh, dismantled na nga sila, no?
Tapos na eh. Wow.
Ito mga naiwan na ito is, yun na lang, ito mga kung sa kwan pa, ano ba sa parang latak na lang ito mga to na,
Dismantle na.
Mga basi na lang.
oh, kaya nga hinihikayat na natin sila, no? Hinihikayat na natin sila na iwanan na nila, ilan na lang nga sila diyan na hindi na sila na, hindi na, wala na silang kakayahan mag-conduct ng kanilang IPO works nila o yung ideological, political at organizational works nila. Wala na silang mga recruits, no? Kailan ang huling umakyat? Wala na silang recruits ngayon. Hirap na hirap na sila ngayon. Pati sa supplies nila kasi nga hindi na nagbibigay yung tao. Opo. So, ako na sila, they are yung dying on a natural death na. So, wag na nilang hintayin pa na may mangyari pang another encounter na may
Mga casualties naman ulit.
opo, na casualty na naman, no, at baka huli na rin ang lahat pagka ganun pang mangyari. Pagsisihan natin lahat ng kung ganun pa, no. So, sana makuha na nila, makaabot sa kanila yung panawagan natin. Simula pa naman noon, ilang taon na natin panawagan yan at ang dami namang programa ang gobyerno natin na pwede nilang i-avail.
Lieutenant Colonel Baisor John Garsota, sir, thank you very much.
Yes, sir. Maraming salamat po sa lahat. Okay.